Ayan guys, magandang tanghali sa ating lahat. Ah, nandito tayo ngayon guys sa ano guys, sa Balintawak. Ayan, nandito tayo ngayon guys sa Balintawak. Ah, dito tayo sa paradahan. Ayan, nakaparada tayo dyan. Ayan. Ayan, ah, pupunta na tayo doon sa Budiga kasi ano ba, alam mag-alauna na. Alauna tayo papuntahin doon. Ah, tara guys, samahan nyo ako guys para ah, hindi naman tayo nagmamayabang. Hindi ko pa kabisado talaga ang atrasan sa trailer. Pero pakita ko sa inyo guys.
Sa atin, sa atin lang to.
Bola lang yan.
Ayan guys, dito tayo guys sa ano, Bakalan. Papasok tayo dito sa Bakalan. Yan guys, yung kanto na yan guys. Yung kanto na yan, dyan tayo papasok. Dyan tayo papasok guys, itong kanto na to. Ayan guys, dito tayo papasok guys oh. Ayan, zero, ano yan. Talagang dahan-dahan ka dyan kasi kung ayaw mong magdahan-dahan dyan, eh, yan mga ano yan oh, refrigerator yan nasa mga gilid. Pag masabit mo yan, ah, bayad ka talaga dyan. Kaya, ah, kahit matagal mag-atras, importante, ano, importante ma-safety para uh, iwas damage.
Nako, Moana. Ano kaya to?
Bawi. Ano, ano yung ko? Ay, bawi. Hawa mo na dyan, ay. Kaya pala.
Yan guys. Naka isang atrasan din guys. Ito yung guys, oh, yung pasukan guys, oh. Kasikip yung pasukan guys. Sikip dito, papasok dito. Ayan guys, oh, yung mga gilid guys, eh, kailangan yung itong mga gilid na to, mga ano to, higher, yung mga aircon, uh, washing machine, yung ano, yung uh, refrigerator. Yan, shout out dyan, yes sir. Ano sir, atras pa konti sir? Ah? Hindi ko nga na ano eh, kung anong laman eh.
May sumunod pa sa inyong isa, no?
Oo, oh, mayroon pa. Yan guys, kailangan talaga guys na tulad ito sa atin mga malalaki yung dala. Kahit matagal mag-atras, basta importante, safety. Kasi sa ating trabaho, hindi naman pagalingan to eh. Hanap buhay ang hanap natin. Hindi tayo nagmamayabang na magaling tayo umatras. Kita natin sa mga tao, kasamahan natin na galing-galing mo umatras. Paano naman yung magaling umatras? Mabilis ka umatras, tapos maka-damage ka naman. Diba? Basic ba? Mindset ba? Mindset.
Importante, baha, kahit na ano, matagal, matagal mag-atras, importante, safety. O, wala kang ma-charge. Mahirap na puyat-puyat ka sa biyahe tapos mapunta lang sa charge, di ba? Ah, yun lang mga idol, mga buddy, shout out sa inyo dyan lahat. Ingat kayo lagi sa biyahe.